Yes mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga kabady. Ito, igising ko lang. Road trip to the na naman. Papaubos na naman tayo mga kabady. Isang daan kahapon kinuha natin pinya. Kaunti lang binta dahil walang tigil ang ulan. At isang pakwan. Kaya let's go! Good morning mga kabady. Sana ibigyan tayo sa mapagpalang araw ngayon, Panginoon. Kaya lang, nagbabadya na. Kadilim na. Kaya let's go mga kabady. Tulo-tulo nilagay ko mga kabady. Ayan. Oh, nagbabadya na mga kabady. Nagdilim.
Oh no!
Kaya no choice tayo. Bukan natin. Uy naman si ma'am. Okay lang ba ma'am kasama ka sa YouTube? Okay. Okay lang. Nag-vlog kasi ako. Kahit uwi naman si ma'am. Oh. Sana. Thank you ma'am, thank you. Kaya mga buddy, kahit umulan, nakabuhay naman na tayo. Tara. Wala na akong puhunan. Hindi natin ngayon, yan, dami oh. Ang lakas ng ulan oh. Anong ulan?
Oh no!
Umuulan, umuulan tayo ngayon. Ayan, buhay na si madam, buhay na si madam. Kailangan walang barya. Walang barya, madam. Dili, mama. Tingin lang ako ng konti. Ayan ba? Ano si Ben?
Parang mag-Christmas no.
Thank you, ma'am.
Diba? Ganun talaga ako eh. Kaya
Ay, pabunot? Ano yung tatutubuan ba yan?
dito. Palit na, nasira. Eh, may stress na ako eh. Isang linggo na hindi nakapasok.
Kasama ko bumili, bumili yung saging, bumili ng milk tea, dalawa. Ayan oh. Hindi niya alam ito, lalagyan. Lalagyan ko natin ng ano.
Oh no!
Lalagyan natin ano ng pinya. Hindi niya alam.
Ayan guys.
Ya, ano dito?
Ayan oh.
Ay, mga kabady, salamat ito libre na upaw.
Ayan. Yung kasama ko naglibre na ito. Oh. Naglibre ng milk tea. Ayan oh. Ah, wow. Mm. Sarap paglibre. Saan ka pa kahit matumal. <laughs> Yan. Oh. Ha? Mm. Up.
Lalagyan ng pinya, gago.
Guys, uwi na. Ayun, oh, dalawang pakwan, slice, tsaka pinya. Tira ko kahapon yung mga kabady yung pinya na yan, tsaka pakwan. Hindi pa rin naubos. Kasi walang tigil ang ulan kanina mga kabady. Grabe talaga. Sana bukas makabawi. Lord, tulungan niyo naman po ako. Ay makarami ako bukas. Kaya let's go. Uwi ang time na.